Dito rin kinulong yung mga preso nung unang panahon. So mapapansin nyo nga yung disenyo ng mga simbahan dito sa... Ang lalaki niya no, ang lalaki.
Lalaki oh.
<laughs> Jackpot!
Wala na ba?
So ang dami natin nakuhang ubas. Dami. Good morning mga Karoadtrip T V. So ngayon ay pupuntahan natin yung isang pilgrimage, which is ito yung Notre Dame d'ay Sanctuary na matatagpuan lang din dito sa Ardèche. So mayroong travel time na forty-five minutes gamit yung pagbabike natin. So kasama natin tong mga veteranong ito.
Pogi.
Natatakot ako sa race na to kasi ako lang ata yung mga pinakamahina dito.
Huwag kayo iiyak.
So ito nasa likod ko, nagkiking of palto ito, nagbibikol. Ito, nag-ano to, marami sila. Ako naglululo lang eh. <laughs> Yeah, boy. Shot.
Shout out sa from Philippines.
So, ayan.
Shout out nga pala dyan sa Pinas.
Shout out from uh, Antiqueño.
Shout out kay Bobby, puro lo. lo.
Puro lolo. So yun guys, so start na ng eleven kilometers na travel time natin gamit tong ating bike. So meron siyang forty-five minutes na travel time. So pito kami nag nagbabike ngayon. So ako lang ata yung pinakamahina dito.
Huwag kayo iiyak.
Kasi yung mga kasama ko ngayon ay mga batikan guys. So ang oras nga ay seven ten. So makakarating tayo doon is almost eight na rin. So ngayon po ay patapos na ng summer dito sa France.
Kaya medyo malamig na.
At medyo nanonood na yung lamig sa balat. So hindi na akma yung suot nating jersey. Kasi tagos na yung lamig sa umaga. Although mainit pa rin yung sikat ng araw, eh sobrang lamig pa rin ng hangin gawa ng katabing bansa. So malapit lang pala to sa Swiss, Switzerland, kaya yung lamig sa Switzerland ay dito rin napunta, kaya ramdam na ramdam mo. Ah, lamig. So dito talaga sa ano na France is pag umaga talaga ay bibihira yung sasakyang makikita dito sa kalsada. Oh, ang lamig. Bonjour. Ang ganda ng mga bahay dito no guys.
Ganda ng mga babae dito guys.
Para ka nasa Italy.
Ay, bahay.
Ha? Putang ina. Binamana agad to. Binamana agad ahon. Ha?
Gapang.
So napakaganda naman kasi talaga ng lugar na to. Rock formation. Ah, rock formation agad tong tabi. Putang ina.
Puta na. Ha? Bawas!
Giant pre oh! Giant!
So may nakita kami bike shop dito. Sa tabi.
Ano giant, putang na. six hundred!
Mga giant. Magkano?
six hundred! Giant ang ano?
O tara na.
Tara.
Iniwan na tayo. Po giant kayo ng giant. So may nakita kaming giant na mountain bike doon. So magkano ang presyo?
five hundred, six hundred.
six hundred euro. Sa P H P magkano?
Di nasa ano, nasa forty.
Oh, nasa forty mil. Tanga na, palong-palo yung palong-palo si Arara. Alak ba more? Ano, digay mo alak. So nasa bangin na tayo. Huh. Ang daming hot air balloon sa taas. Ayun na. Sa taas. <laughs> Aba. Ay, overtake. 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 Ang bilis. Ayaw ba overtake na yun? Ayaw ba overtake? So di ba nabanggit ko din sa inyo noong last vlog na dito nga po sa lugar kung saan kami nagtatrabaho ay napakalawak pa ng taniman dito. Yung kalikasan dito is buhay na buhay pa. So yung nakikita nyo yung nasa kaliwa't kanan ko, yan yung damo na kinuha na pakain sa mga baka. So pag lumalago yan, ah, iniipon nila, nire-reserve para sa winter. Yun yung kinakain ng mga baka. Grabe yung mga aso dito. Ang lalaki. Nandito tayo ngayon sa ranchohan ni Don Diego. Yun, so kagandahan lang dito sa France eh, kahit saan ka ma magnakaw, eh magnakaw.
Pagnakaw.
Oh, kahit saan ka makakita ay may ubas sa gilid-gilid pag nagbabike. So ito, nakakita na naman yung tirador ng ubas dito guys. Ah, ang lalaki niya no, ang lalaki. Kung ano, ubas oh. Aba, <laughs> maawa naman sa nagtanim. <laughs> Ang dami. Aldrin, maawa naman sa nagtanim, aba. Ang dami. Ito, ito pong ito pong ubas na to ay ibang variety na ubas.
Tamis.
Ito, itong ubas to yung negro. Kanina doon sa isa, puti.
Mm, sarap.
Ano?
Depende daw yun sa nagtanim. Kapag maputi yung nagtanim.
Mm, sarap. Tam.
Wala ba, wala na ba?
Yun, jackpot. So ang dami natin nakuhang ubas.
Wala bang iba?
Ang basic na basic kay Jenny oh. Si Jenny nga pala, hindi alam niya ang asawa niya bumili ng bike. Sasabihin ko na sa inyo, hindi alam, bumili siya. Oo, may scooter pa yan. Magagalit daw yung asawa niya. Ay, may scooter pa. Sabi, bumili ba ng bike? Ay, may scooter naman.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Jenny, kung nakapanood mo to, bumili ng bike. Pamahal. Parang bumili ka na rin ng baka. Ah, ah. Parang bumili ng baka sa Pinas.
Uy, uy, sana all.
Yung ano? Puno na saging ano?
Baka gusto nyo mag, ano, magpaksiw.
Puno na saging.
Dahon saging ba?
Gusto ko nakakita ng puno na saging dito sa France. Yun guys. So nabanggit ko nga sa inyo yung puno ng laurel. So ito dito sa kaliwa natin. Ito yung puno ng laurel na makikita nyo. Dito sa France is dahon ng laurel ayan, nagkalat na sa tabi. Dami oh. Grabe, ginagawang bakod lang oh. Ginagawang bakod lang ng laurel dito. So may nakita kami dito puno ng peach at may bunga. So titikman natin kung matamis. No, yan po.
Pipa isa, pipa isa.
Pang isa. Pang isa.
Isa pa.
Yan po yung peach na tinatawag parang santol. Parang santol, may bolo. Ano lasa? Tuwan-tuwa na naman si Rene, puro prutas na naman.
Malatong, malatong, malatong.
Yeah, puti. Marami doon yung sa ano.
Madami.
Oh. Ito ang laman niya guys.
Ito.
Parang mangga, mangga na.
Ah, ito yung laman niya, yung nasa loob niya. Parang itlog na pula.
Parang mangga, mangga na matamis.
Oh, ito.
Oh, ang lasa.
Na, malatong.
Sarap eh.
Hmm.
Yung peach tree dito lang sa tabi nitong dinadaanan natin. So dahil nakapang nakaw tayo
Gago!
ang peach dun sa may tabi, eh magmumukbang tayo ngayon. So ito yung loob niya. Ito yung itsura ng loob niya. Para mabango siya sa bibig yung alam niyo yung lasang, wait, di ko malasahan. Para lasa siyang bayabas, no?
Kinagat parang hilaw na mangga.
Parang hilaw na mangga.
Oo, malutong.
Pero malalasahan mo yung lasa ng bayabas.
Oo.
So malapit na tayo guys sa Pilgrim.
Yan ang beer, masarap.
Ano ka? So malapit na tayo. Ito na siya sa unahan. After forty-five minutes or kulang-kulang one hour na rin yung biyahe natin gamit yung bike eh. Narating na nga natin tong Notre Dame d'ay Pilgrimage. So ito yung entrance o entrada nitong Pilgrimage Church. So papasukin natin, tara.
So mapapansin nyo nga yung disenyo ng mga simbahan dito sa Europe, sa France. Eh, iisa-isa lang yung style ng simbahan nila. So papakita ko sa inyo yung loob. So pag pumasok kayo dito, eh parang pumasok na rin kayo sa iba't ibang uri ng simbahan dito sa France.
Tara, doon sa loob.
Let's go!
Ang Notre Dame d'Ay Sanctuary o Our Lady of Ay ay isang lugar ng pilgrimage na matatagpuan sa Allée de la Chapelle, Saint Romain d'Ay, France, Department of Ardèche. Ang santuario ay nagsimula noong Middle Age, partikular ng panahon ng Ikatlong Krusada. Nagmula ito bilang chapel ng isang pinatibay na kastilyo na itinayo sa mabatong outcrop ng Ay, nananatiling pag-aari ng Counts of Tournon sa loob ng maraming dekada. Sa loob ay inilagay ang isang itim na berhen, ang Berhen ng Ay na tinatawag ding Our Lady of Ay.
So yung nakikita nyo sa likod ko, ito yung kumpisalan dito. Which is dito yung pare, tapos dito yung pumipesto, yung nagkukumpisal. So pag magtitirik ka ng kandila, eh may bayad yung kandila dito. So walang nagbabantay dito. So yung bayad dun sa kandila na kukunin nyo o ititirik nyo, ay dito nyo ihuhulog.
So itong kastilyong ito ay tinatawag nilang Chateau d'Ay.
So nabanggit ko nga sa inyo na dito rin kinulong yung mga preso nung unang panahon. So dito lang siya sa unahan. So pupuntahan natin siya.
So let's go!
So let's go. So ito nga po yung building kung saan dito kinulong yung mga preso nung panahon pa nila. So ngayon eh sarado dito. So parang simbahan na lang yung open. Ang ganda dito.